Ah, mga kaisan, mag-aani po uli kami kay tatay po. Yun, nandun na po sila sa kabila. Doon ang punta po namin sa kabilang area. Nagligpit po tayo ng binilad. Inabot po ng ano ay. Ulan. Magre.
Ay.
Inabot ng ulan ay.
Nautulan yung malaki.
<laughs> Oo. Dalian.
Sariwa na naman yun.
Kaya nga ay.
Sariwa.
Pero kaunti na, takloban agad.
Ay, may naman tuloy ah. Ba't ito yun?
Oo, uminit naman po. Ay, kaya lang ay aba. Dag-isa na naman ay.
Kailangan pa yung Maganda, hindi pa tuyo.
Oo. Nasa ano na po kami. Kami po'y galing dun. Sa Kalabakan po. Kami po'y din na sa ano. Sa taas. Pataas na po kami mga kainsan. Pa itaas na po. Tutulong po muna ako kay tatay. Araw-araw po kay tatay tulong. Gawa ng kailangan po yung matapos na ari. Ari po ang inuuna ko. Mamaya magtatanim po ulit tayo ng saging. Pagkatapos po nitong kay tatay.
Gawa ng importante po ito ay importante pong matapos. Yan naman pong saging natin ay pwedeng ano ah. Sa isang linggo uli. Kaya isang puno ng bilukaw. Yan pero inaabang-abang ako hindi nabunga. Papakita ko po sa inyo. Panlagay po sa ano. Sinigang. Walang bunga. May pistuha ba ito diyan? Ay sa kabila.
Gusto kami lagi natin.
Yan dati mga kaisan yung pinanghulihan ko ng malaking dalag. Akin nga po sinisilip-silip. Dalagan po ito ay. Itong areang ito mga kainsan. Dito ako nakadali ng dalag na pagkalaki. Ari oh. Baka may isang kilot kalahati. Aring areang ari mga kainsan. Ito. Yan, ari. Ari ko. Yan mga kainsan. Yan ang pinanghulihan ko po. Mga isda po dito. Maisda sa areang ito. Ari ho yung ano, puno ng bilukaw. Mga kainsan. Ari. Bilukaw po ito. Ari ko. Hindi naman nabunga. Kaya naman bilukaw ari. Aba, walang joy pagkakalaking hilulumbo. Ayam. Aba, walang joy. Butit napansin ko agad. Ah, nakakamaan yan, nakakalagnat. Apakalaki. Oh. Aba. Imitig oh. Pagkaka, Diyos ko po. Butit napansin ko agad. Pag ginadagil ay habulan yan. Aba. Pagkalaki. Ay, pagkadaming tao. Diyos ko po. Otoy, gusto niyo yung hilulumbo pagkalaki-laki. Ayun, utam. Muntik na ako maulo ay. Ayun, pagkalaki. Nasa puno ng bilukaw. Ay, ari nga. Ay, Diyos ko po. Dalawang dangkal. Toy. <laughs> Toy, dalawang dangkal.
Sabi ko tapos ang binilata. Ay, si Utol ito abot, si Utol ito. Ay, si Utol ito tatakbo na ako ito doon na.
Pagka bigla-bigla naman ang ulan ay todo.
Sabi ko, pag wala yung mga bata, tudas, langoy.
Uy, aulan. Kanina. Bakit? Masakit na mata mo. Napuwing.
Nabigyan ko ng gamot yan.
Ah, na ano daw?
Nasundot.
Nasundot. Oy. Oy. Ito. Kahapon. Kahapon.
Ano ba?
Ah. Pailang araw na are. Ah.
May gina.
Oy, pahinga muna. Oy.
Ah, narinig.
Oy.
Ano sigawan mo?
Bukas. Bukas.
Ah, narinig. Ya, pagkakuan. Lumingon.
Tawa ay. Pinapatulog daw ay. <laughs>
Tawa siya ah.
Ay, pula. Ay, siya nga, ano. Kailangan ipapatakan.
Ng palay.
Ay mo. Binigyan kami tatay ng ano, ang pampatak. Salo-salubong po ang palay. Salo-salubong. Dami pa. Maganda pa. Oo, matagal din naman yun ah. Tagal ng karga.
Mano, hanggang walo. Napaunti mong ano, may na lang ah. Alin?
Yan, si Uti po, kasama ko dati. Magasin tanda mo si Eliser, ano? Yung kasama ko ngayong bata.
Oo. <laughs>
Kailangan natin magtabas. Ayan, ang panahon yun, ano?
Ay, oo.
Ah, walang sinabi, ano?
Ngayon naman tayo, ano,
Hustler na eh.
dati naman ko Anton, hindi pa pinamamaupa pag di marunong ah.
Dati, ano?
Ah, puro bayani pa.
Kaya nga, bayani, ano?
Tataba. Bayani muna.
Ba't dati pati para matuto yung walang bayad, ano?
Walang araw. Wala.
Sa mga tiyuhin. Mamaya ka muna para matuto ka.
Mamaya ano. Mamaya ako ng kuhol.
Ngayon hindi na pwede, ano?
Ay, wala.
Uubo ang kabataan, ano? Dati pumunta ka sa tiyuhin mo at tumulong doon ito. Pamanga-manga ka dito sa bahay. Hindi matuto. Ano?
Nung una bawal ang tamad ay, mga kabataan na.
Ilan taon ako noon? Mga 23.
Ay, bata ka pa.
Bata pa, ano? Binatilyo din, ano?
Bago ka lang mag-asawa na ba?
Kaya nga.
Wala ka pang ano?
Wala pa, ano? 22 nga ako to, eh. Ah, pero kung na naman umubra, ano?
Oo.
Yung pakatag nga ako to, iyari kong kuskatirin yun, eh, maghapon. Hindi nga maniwala sa gambo, gamon.
Oo.
Sabi ko pa kahit tinaulan. 5 to 5 ah. Alas 5 yung simula.
Maaga pati naman sumabit.
Dati pati alas 5 eh,
Kuliglig na bago umawas.
nagsisimula na lahat.
Ngayon na may paagapan ah.
Paagapan.
May patanghalian.
Siya nga.
<laughs>
Aba dati, basta't alas 5 na ka na sa luang, may mauna pa sa iyo.
Oo. Meron talaga mga agapin.
Si Manato. Yung tatay ni Paring Tonton.
Parang tonton.
Ah, pagkakaagap. Nakatayong kuha na sa pilapil.
Kaya ako sabi, kahapon pala ng gabi. May kabuhol. Ang ganun pati ng hangin, oh.
Lahat ito si tatay.
Tuloy.
Mga agapin.
Ay, mga may gabi pa. Ay, madilim pa yung nakapasas dahil nag-uulan na.
Madilim pa. 4:30 nakatalo na ano.
Oo. Alas 3 na yung mga gising na ang tao.
Kasi ando pala yung magagapas talaga.
Dati ano.
Oo, nagkakape na alas 3.
Kaya nga.
Ano?
Gising ng umaga ay madami nang nagagawa.
Kaya magagapas.
Makakapaglaba pa pag talaga.
Bago?
Oo.
Iba naman ang kwarta, ano.
Ang upa ko sa iyo dati, itanda ko eh mga 180, 160.
Ganun nga.
Ang pali naman nun eh 18, 19 wari ko.
Oo.
Kaya,
Pinakamura ay ano, 17 ano, dati ano.
dati nga ay ano, makakapagpa bahay ka. Pag ikaw ay ano, may kinag-ani.
Makapag-ano ano.
Ay ngayon wala, may isang lamo yung bahay mo. Ha?
Ang gastos uli.
<laughs> Ang gastos uli, baliktad nga. <laughs> Baliktad. Ah, dati
Dati talaga may natitira ano.
meron. Sa isang bagsang ay may natitira utoy ng mga 30, 40.
Tanggal ang gastos ano.
Tanggal ang gastos. Ay ngayon ay abonado ka pa.
Dahil mayaman ang magsasaka.
Oo.
Mga nakapagso.
Baliktad nga.
Para si Marasa rin, ano?
Mga magaganda pati ang buhay.
Oo, wala si Marasa ano. Ay, di ay kayo. Sabi ko din.
Mga may tauhan.
Oo.
Eh, di ba na naman daw?
Masulok ah.
Oh, pahapon-hapon,
Parang tikling.
Ay, madali pag walang buta ganito.
Maganda yun ay ano. Uunahan mo muna padadapaan mo muna ano.
Sabi ko kaya kayo ng
Oo, to mga isang linggo, babalikan mo.
Saka mo babalikan ano. Kakunti na rin yung kanila. Yun na lang kapasin na yung kaunti din.
Buhay pa,
Talagang.
Maaga pa ata, baka mga minus 20 pa. Sabi kaya pa mga pagkarga.
Tirahin na yan. Eh. Tingnan yan ah. Ayos,
Ha?
Ay, awan. Naroon na. Naroon na tao na ako. Tagal na naman.
Talaga nag-iba. Wala. Ang nandira, kabataan ang nag-iba. Wala ano. Yan ang kabataan din sa pag-ano. Bata pa lang.
Kasi nakita pa dito na.
Ay!
Mahirap sulutan kaya ito eh.
Ha?
Mahirap.
Mahirap sulutan.
Bagin.
Yun nga lang. Ah, dadalhin ni Ka-Agri yan.
Awan din naman kay Kaya baka naman tayo na.
Agri! Ayun oh.
Parang kaya kasi nga.
Meron dyan.
Yan pala pare.
Ako na pamain sa dalag.
Tayo ba yan? Baka hindi yung mga dali na naman ang kamag, mamaga.
Ay, yun ba yan?
Dalawa na.
Eh, lalaki din.
Di kaya, maagri.
Kaya, hindi.
Sulutan mo mamaya at baka makadali ng mga mamimiwas na bata. Di marami pong namimiwas na mga bata. Yan po yung nakakadali, nakakalagnat. Yung hilulumbo po. Ang daming tao sa loob. Huwag ka pong madadali, noy. Oh. Yari. Tambak na po ang gilingin. Oh.
Balik eh. Tama na tayo sa bahaw.
Kain kuya.
Hala, sa bahay na.
Magsasaing pa. Huwag na. Eh, pagkakain.
Wala ka bang maluto, Magri? Meron na.
Meron na eh.
Sa bahay.
Dito po sa Eh, makasarap agad.
Tira ko merienda.
Ah.
Tapusin. Kain po, kain.
Tinapay, ay di kanin ang merienda.
Hala, ito eh.
Kain po, kain.
Hala.
Kain, kay Chad.
Hala.
Uulan na naman, oh.
Bahay na ito eh. Dinan. Ilang biyahe na?
Dito.
Aba. <laughs> Oh, dini.
May pauwi na.
Kakain muna.
Kain. Tapos na yan ano.
Ay, yari. Yari ring iryang ari. Magkano hanggang sa labas dito? Aba, ayos na, no? Pag nakasampu, 700 ano? Ah, mga kaisan, itong area po kung hindi pa napapasok ng kubuta. Kaya hinahakot po ng kabayo. Baka sa susunod pasok ito. Tapos na pala rin anihin natin, yo. Ah. Ari po pala tapos ng anihin. Ano po? Maganda tiyo umagang umaga magbibilad. Oo. Ang tiyo ko rin po pala tapos na rin. Ang tiyo sa amin kaya. Din sa kabila naman po. Kami po yung magkakamag-anak dito. Berde-berde pa pala rin kay tiyo sa amin. Hmm. Aba. Ay berde pa.
Yan, followers po natin nasa Saudi. Si Kuya. Kuya, ari na po yung dati mong ginagawa. Ay kuya, oh. Yung kay Ka-Arab. Ari na yun. No. Shout out kay Kuya sa Saudi. Ingat po lagi dyan at lahat po ng taga Saudi. At sa inyong lahat po. Yan. Kuya na ay oh. Yun, kuya yung may putat na isdaan. Para ikaw ay ganaganahan. Makakita mo din eh. Yun yung lubak. Yan, ari kuya yun ah. Oh. Yung iyong ginagawa. Yan. Ari yung batuhan. Baka ari kuya ay tanim mo pang ano. Ari naman kuya yung kay Ka-Arab na dampa. Gubata na po ngayon. Wala na kuyang nag-aano. Wala nang dampa. Matagal na. May kapitbahay ka din si Pareng Tokay. Yan kuya ari. Bahay ni Pareng Toks. Woo! Yan, ari kahangga mo din ngayon. Pareng Tokay. Ah, mga kaisan. Yari na po ang maghapon. Tapos na po ang kabilang area. Lipat naman po ay sa kabila. Ah, mga kaisan, magandang hapon. Alas 4 na. <laughs> Lipas na. Ay, mga kaisan. Ah, tapos lang po natin mag-ani. Aw, madudukal ang barita mga kainsan. Mababakli ay. Naka 30 hukay tayo mga kainsan. 30 puno ng saging. 15 lakatan, 15 tordan. Aba. Ang dami natin kasasaging mga kainsan. Aba. Ay, tayo po pati manggugulay kaya ako'y dalian. Gawa ng ano mga kainsan. Mananalbos po tayo ng kahit talbos ng kamote. At bukas daw ay may bagyo ay. Nako. Tsaga-tsaga na, tsatsagain ko na rin mga kainsan.